Ah. First round. Ready. Meron. Let's go. Di kaya ko. So yung ubo ko nga. May sakit ako.
Balanse, balanse.
Nilabanan ko lang dahil lagi ako nag-cancel eh. Kala ko nga nasasaktan na siya sa body ko.
Headgear, headgear.
Higpitan ka, higpitan.
Nice! Lapit pa, lapit pa.
Guys! Yun ang pa-sit up oh. Ang pan-sit up.
Gamitin mga straight mo.
Palabig.
Bawi! Taas kamay.
Canelo Alvarez.
Pagod to, mapagod to. Pinapasuntok lang niya. Oh. Timing eh, timing.
Sundan mo, sundan mo.
Wala, ayaw na. Takot na. Nakatikim na eh. Wala, ayaw na. Ayaw na.
Grabe, nagka-Canelo Alvarez.
Wala, ayaw na. Ayaw na sumuntok. Sige, pagod yan. Yun.
Nice one,
Support yung nanay, oh. Let's go, nanay!
Nice! Corner. Dre, Dre.
Wala. Hindi kaya.
Nabilangan po si Roldan.
Mismatch.
Dre, Dre, maganda ginagawa mo.
Experience to eh. Experience to eh. Ito, baguhan eh. Ayun oh, galawan pa lang oh.
10 seconds.
Sige.
End of round number 1. Grabe.
Shout out kay Amar TV.
Round number 2. Masugod po si Mark
Ano, pagod, pagod ng isa eh. Bugbog yan, wala na, pagod na. Hawak niya na yung ano, oras. Wala na.
Pinapakita ni Andre Tulabig mala Canelo Alvarez. Pero hindi nagpapatalo si Leonard Roldan. Umatake pa rin po.
Nice, nice one. Pressure mo, nice one.
From palitan ng kamao. Another from Andre Tulabig.
Corner, corner. Corner, corner, kalma lang. Dre, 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 corner, corner. Dre, balik.
Okay na gago, konsentrado sa laban.
Grabe na bilangan para sa pangalawang pagkakataon si Leonard Roldan.
Suntok ng suntok!
Bawi, bawi. Nice one.
Wala.
Hook, one.
Wala.
Nice!
Hindi kaya.
Grabe naman.
Headgear, headgear, headgear.
Grabe naman yan.
Naiilagan yung suntok niya eh.
Dami yung mga lubog headgear.
Di matibay din. Malalakas na tumatanggap.
Yan.
Grabe, binabantayan po ni Tulabing ang atake ni Roldan.
Sa mata. Sa ilong!
Ang dalawang boksingero ito. Parehong ayaw magpatalo.
Style niya kay Camilo Alvarez.
10 seconds. Grabe, itong batang ito. Walang takot. End of round. Ikot. Tolosa.
Wala.
Corner sound.
Di marunong isa.
Huwag ka lang magpapapagod masyado. Round 3 na yan, push mo pala.
Sayang, di mo nabutan laro niyan. Daming idol yan.
Push mo, round 3 na.
Bukas na to.
Pati yung Amerikano. Pa-idol.
Nice punch from Tolosa, Roldan.
Nice! Galaw, yan. Yan, yan, ako, okay.
Grabe. Grabe nakita ni Roldan yun. Sa kanyang first win.
Mag-clinch ka pag di kaya.
Gigil yan.
Oh, hook by Tulabing.
Mag-clinch ka pag tiyatag ka sa loob.
Grabe, abangan, oh. Grabe naman.
Pag-clinch ka.
Canelo Alvarez talaga to si Tulabing.
Mark, lagyan mo ng mga paint para makapasok sa loob.
Magaling na may lag eh.
Paint, paint.
Oo. May experience kasi.
1, 2, 1.
Ito, baguhan lang to eh. Oh, suntok pa nga niya. Nasaan yung video mo? Panoorin ko video mo. Ha?
Sabayan mo na straight.
Mamaya. Stamina kasi palakasin. Para kayo naglalaro.
Grabe, abangan
3 rounds lang.
Clinch, clinch, clinch.
Tulabing yung atake.
Nice!
Bawi, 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 Mark! Bawi, bawi, kaya man, kaya man.
30 seconds.
Body! Head! Body, head, body! Body!
Nasaktan.
Body, head, body!
Pagod na.
Head, body, head, Mark. Wag lang puro ulo, head, body rin.
Roldan, headgear, Tulapin, red, headgear.
Ha? Yung nanay umiyak. <laughs> Yung nanay umiyak.
End of the bout. Grabe naman yun.
Iyak yung nanay, oh.
Mark, headgear.